Tap lang guys at scroll down natin at ibibigay sa atin ni Google lahat ng mga kung ano man yung image na pinakita natin, ibibigay niya yung lahat ng information doon. Okay? So nandyan yung pangalan ng pinakita nating item, Devil's Ivy. So nandyan guys, napakadali lang kasi hindi na tayo mahihirapan pang mag-isip kung ano yung itatype natin sa Google. Pipicture na natin at ibibigay niya lahat ng information. Sekreto ng Google Search Bar. Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video na to. Pero actually guys, hindi ko talaga siya masasabing 100% secrets dahil yung features na to sa Google Search Bar ay visible naman dun sa screen. Pero masasabi lang natin secret revealed para dun sa mga taong hindi nakakaalam na mayroon palang ganito. Doon nakikita nila pero hindi nila pinapansin o hindi nila alam paano gagamitin. Okay? So samahan ninyo ako guys sa mga interesado, ating alamin, sabay nating tuklasin at pag-aralan kung paano natin gagamitin itong features ng Google Search Bar na pwedeng magamit o makakatulong sa atin sa pang-araw-araw nating ganap sa internet. Okay guys? Then mayroon akong ipapakita ang tatlong item dito guys. Ito guys, alam niyo naman pangmasahe ito, di ba? Ito, or itong stabilo or marker, at itong halaman, okay? Tandaan nyo lang guys kung ano yung pinapakita ko sa inyo para makita natin sa susunod nating i-discuss kung paano natin siya gagamitin para makapag-search tayo kung ano man yung isi-search natin sa internet. Okay guys? Sa mga gustong malaman kung paano, tara guys, samahan nyo ako. So yan guys, we're back at nandito tayo sa home screen ng Android phone ko. At since ang pag-uusapan natin is about the sekreto ng Google Search Bar, so kailangan nating magbukas ng browser, ng Google browser para masundan ninyo. Okay guys? So nakikita ninyo guys sa Google Search Bar, mayroon diyang nakalagay o mayroon diyang nakalakip na microphone at saka yung camera, okay? Yung camera na yan, kailangan na nating i-open at pindutin para mabuksan natin kung ano man yung nasa loob. Okay guys? So pag tap natin, magbubukas si Google Lens, okay? So dito natin itatapat yung mga bagay na gusto nating makuha ang information sa websites, okay? Yung tatlong item na pinakita natin kanina, dito natin siya itatapat. Okay, yung una nating itatapat dito guys is yung halaman, okay? Titingnan lang natin para masundan ninyo. Yan yung halaman na pinakita kong sample sa inyo kanina, okay? Itatapat natin yung halaman. Then pagka nakatapat na yung halaman guys, or yung item, itap lang natin yung search button, yung bilog. So okay, so after mong ma-tap guys, scroll down ka lang, ibibigay sa'yo lahat ni Google, lahat ng mga information na gusto mo malaman tungkol sa halaman, okay? Ang pangalan ng halaman is Devil's Ivy. So scroll down ka lang, nandyan makakakita ka dyan guys ng mga article about the halaman, or pwede ka ring, andyan din sa baba yung mga Ay yung mga YouTube videos regarding doon sa information ng halaman. So, either may options ka guys kung manonood ka or magbabasa ka ng article, okay? So, napakalaking bagay ito guys para mapadali yung pag-search natin sa Google kung ano man yung information na kailangan natin sa isang bagay, okay? So, sa halip na mag-iisip ka o mag-iisip ka pa kung ano yung itatype mo sa Google, so tanging itatapat mo lang sa Google Lens o pipicturean mo at i-search mo, yun, ibibigay sa'yo lahat yung mga information sa gusto mo malaman. Okay? So ang isusunod natin guys, itatry natin ipakita kung ano yung isa yung pangmasahe na nabili natin. Daw nakalimutan ko anong pangalan nito, kaya hirap akong i-search sa internet ko paano ko siya mahahanap. So ang tanging gagawin lang natin, itatapat lang natin guys at i-click natin yung search button sa baba. Okay? So after natin i-click, scroll down lang tayo. Diyan guys, ibibigay sa atin ni Google lahat ng mga, andyan yung pangalan ng item, nandyan yung presyuhan sa market, at kung ano-anong platform o online store ang nagbebenta at nag-o-offer nito. So napakadali, instead na maghahanap ka ng kung ano man yung itatype mo, pipicturean mo lang at ipapakita sa'yo ni Google lahat. Nandyan lahat ang informasyon. Okay, para sulit yung samples natin guys, isusunod natin yung pangatlong item na kailangan tayong i-search, okay? Susunod natin yung stabilo. So, i-click lang natin guys at pipindutin natin yung search button. Then after that one, kailangan mag-scroll down ka lang at dyan ibibigay sa iyo ang presyuhan. Katulad sa sabi ko, presyuhan sa market, kung ano-ano yung online platform o online store ang nag-o-offer nito, ano-anong mga brand. So, nandyan lahat guys. So, di ba napakadali, napakasimpleng gawin lang. Instead nga ng katulad sa sabi ko, magta-type ka at hahanapin mo pa kung ano yun, pipicturean mo lang at ibibigay sa'yo lahat ni Google kung ano man yung hinihingi mo. Okay? Ganun lang. So kung sakali guys na hindi mo makikita yung Google Camera na yan guys, or yung tinatawag natin Google Lens dyan sa Google search bar mo. So ang tanging gagawin mo lang guys, i-update mo lang yung Google Apps mo to the latest versions guys. So kailangan mo lang makuha ang update nito sa Play Store o di kaya sa App Store, okay? Maaari mo ring tingnan guys sa application settings mo. So pasukin mo lang yung phone settings mo at hanapin mo yung Google application mo, okay? I-try mo sa settings hanapin regarding dun sa search bar or Google Lens. So maaaring may options doon na pwede mong i-enable para ma-enable mo yung camera icon. So kung hindi pa rin mag-a-appear guys, base doon sa una nating mga sinasabing paraan, ang tanging na lang gagawin natin is i-uninstall ninyo yung Google browser ninyo at i-reinstall ninyo ulit. So sa ganung paraan guys, marireset ang settings na nagko-cause ng camera icon missing. So ganun lang. Ito pang isa guys, ito pang isang pwede nating i-discuss, itong microphone, okay? Itong mic. So kung nahihirapan tayo mag-type kung ano man yung hinihingi natin sa internet, kung ano man yung gusto nating malaman from Google, okay? Itap lang natin yung microphone.
Din dito guys, itatap mo lang yung microphone at dito mo sasabihin ang gusto mong sabihin o gusto mong i-search. So, halimbawa, gusto mong i-search ang Saudi Arabian Airlines. So itatap ko lang yung mic. Saudi Arabian Airlines.
Diba guys, nandyan kaagad yung Saudi Arabian Airlines sa taas. Yung sinasabi natin na minsan nahirapan tayo mag-type, so sasabihin na natin doon sa microphone at ibibigay ni Google dyan sa search bar. Ang tangi na lang gagawin natin is i-okay na natin para mag-open yung sites. O diba guys, ganun lang kasimple. So sana guys may natutunan kayo dito sa bago nating gawang video tutorial. Okay, for more info and for more tutorial, just hit like and subscribe. Thank you guys!